Batay sa inilabas na sertipikasyon ng Bureau of Animal Industry ng Department of Agriculture, nagnegatibo sa confirmatory test ang mga baboy mula sa 13 barangay ng bayan ng San Andres. Ang pagsusuri ay isinagawa ng Animal Disease Diagnosis and Reference Laboratory upang tiyakin ang resulta ng naunang ulat na may ASF sa bayan. Mananatili ang ASF-free status ng bayan hanggang November 14 at muling magsasagawa ng pagsusuri matapos ang petsang iyon. Kapag idineklarang ASF-free ang isang LGU, maaari na mag-transport ng mga baboy lampas sa lokal na hangganan at sa labas ng probinsya basta't masusunod ang mga requirement ng BAI kabilang ang aktibong surveillance. Gayunpaman, mananatili pa rin ang kautusan ni Governor Trina Firmalo Fabic na nagbabawal sa pagpasok ng pork products sa buong Romblon bilang bahagi na rin ng mahigpit na pag-iingat ng probinsya laban sa ASF. Para sa Sulong Southern Tagalog, Paul Jason Foss mula sa Philippine Information Agency, Mimaropa.